Hello po, may kwento na naman ako. Nagbabalat ng orange yung mama ko. Sabi niya, ito na lang daw yung kainin ko kaysa maghingi ako na maghingi ng chimken. So ito, kinain ko na lang. Wala naman akong choice, pero masarap na din. Ano ba tawag dito? Orange daw to. Get-get daw sabi ng mama ko. Basta nakakain, pero masarap naman. Parang ayaw ko na nga eh. Pinipilit pa niya. Pero kinain ko na din. Masarap at matamis. Pero nung masarapan na ako, sabi niya, last na daw yan. Bawal daw na madamihan ako ng kain ng ganyan. Ano kayang pagkain yung makakadami ako ng kain? Kahit sa dog food ah, ibang usapan yan. Grabe talaga tong mama ko eh. Ma, pwede bang isa pa? Or mga tatlo pa, ma? Grabe naman to. Sabi niya wala nang ang chimkin tapos yung orange, kunti lang kapaperanggot ng binigay. Ayan, kakareklamo ko at kakamugurot ko, binigyan niya ako isa pa. Mabigyan mo pa ako niyan madami para hindi na ako maggat at hindi na ako magpasaway. Masarap eh. Sarap pala nito. Mubos, parang gusto ko pa talaga, masarap eh. Mabigyan pa ako, please.